<clears throat> Hello guys!
Jessica, open mo ba? Ano yung open?
Kakain tayo ng suman. Suman. Yan, binalatan ko na. Kasi ang daming ano dun sa dahon, kung paano buksan o ano. Nung nabuksan ko yan, ang dami. Puno yung dahon. Ito lang naman ang balot niya, pero pag binuksan mo, ang daming kalat. <clears throat> Tapos, ito guys, nabalatan na to.
That.
<coughs> Strawberry. Strawberry. From Baguio. Masim-masim.
Hala!
Hindi, dala kasi ito ng anak ko. Wala siyang kalamay.
Woo!
Dapat to may ano to eh.
Just kidding.
May palaman to eh. Hindi, naiba lang yung palaman ko kasi nga ito hindi ginagalaw.
Ah, Zed so mahina.
Yan. Kasi dapat asukal lang ang ano nito. Wala lang. Trip ko lang. Strawberry.
Almas, true, Almas.
Pinalaman yung strawberry. Medyo umasim tuloy. Kasi strawberry. Strawberry kasi. Pero okay na.
Na air.
Sarap. Wow! Wow! <laughs>
Jesse going back now, what would you...
Naalala ko na. Ang bagay dito yung maskubado. Diba? Yung galing Negros.
Ah! Kakantutan mo yan mamaya.
Ah, sarap.
Ha?
Hindi kasi ginagalaw. Kaya naalala ko.
Iniwan na natin yung jowa mo, okay lang yan. Woo!
Kasi itong suman na to guys, wala siyang tamis.
Magaling po kayo.
Bale,
Mambaril ka. Sige, mambaril ka.
aano ka na lang doon sa
Mm.
asukal.
Ay, joke lang, joke. Just kidding.
Bawi ka na lang doon sa asukal. Sarap.
Oh, sorry, sorry.
Pero naano yung kanya.
Oh, baby, ang bait-bait kong tao, tapos papatayin kita.
Yung asim niya.
Hindi. I will never do that.
Paepal to.
Sarap. Wala tayong maskubado eh. Kaya pagtiyagaan natin to eh.
Oh my God, stop!
Ah, kala mo ano eh. Kala mo cake.
Ricks, man. Ricks. Ricks, no.
Sarap.
Rice. Jump, girl.
Hindi siya masyadong ano.
Ayan siya.
Hindi talaga siya matamis na ano. More on ano siya, asim.
Paano daw i-pronounce yung Ricks? Rice. Rice.
Okay. Ah, gumagalaw. Sarap.
Eh, exploiter yan.
Wow. Okay guys. Nakakain na naman si Ambet ng suman na walang ano, walang asukal.
Fine.
Okay. Pero ganun talaga siya. Wala talagang asukal yan.
Ah!
Ang alam ko may asukal is yung maliliit. Alright guys. Thank you for watching. Bye-bye.